Ang kwento ng bayaning si Francisco Dagohoy. Narinig mo na ba ang pangalang Gat Francisco Dagohoy? Marahil ay hindi pa. Si Gat Francisco Dagohoy ay isa sa mga bayaning hindi lubhang pamilyar sa mga bata. Ang kanyang kagitingan ay kinikilala lalong lalo na ng mga taga buhol. Si Dagohoy ay tubong buholano. Ang pinakamahabang pang-aaklas laban sa mga Kastila ay naganap sa buhol sa ilalim ng pamunuan ni Gat Francisco Dagohoy. Ang dahilan ng paglaban ni Francisco Dagohoy sa kapangyarihan ng mga Kastila ay ang kanyang kapatid. Ang kanyang kapatid ay isang constable ng pamahalaan ng Kastila. Ang constable ay tumutupad ng mga tungkulin ng pulis. Ang constabling ito ay nakipaghamok sa isang lalaki. Sa kasawiang palad siya ay namatay. Tumutol ang pari na basbasan ang bangkay ng kapatid ni Francisco Dagohoy. Di umano ang konstable ay namatay sa duelo at hindi pinapayagan ng batas ng simbahan na basbasan ang bangkay ng sinumang taong namatay sa duelo. Dahil dito namuno sa isang pag-aaklas si Francisco Dagohoy. Maraming tao ang sumama sa pag-aaklas na ito. Si Daguhoy at ang kanyang mga kasama ay nanirahan sa mga bundok at inabangan si Talibon sa buhol. Ang mga taong ito ay namatay ng malaya at malayo sa mga kamay ng mga Kastila. Ang mga tauhan ni Dagohoy ay naging matagumpay sa paglaban sa mga Kastila. Ipinahayag ni Francisco Dagohoy na malaya ang lalawigan ng buhol. Ang lalawigan ng buhol ay hindi nagbabayad ng buwi sa mga Kastila. Ang katayuang ito ay nagpatuloy sa loob ng 85 taon. Ang pamahalaang Kastila ay nagpumilit na makuha ang lalawigan ng buhol. Ngunit matatag at matigas ang mga buholano sa pagtatanggol ng kanilang kalayaan. Lubhang nababahala ang mga Kastila sa katapangan at katatagan ng mga buhulano. Kaya't nagpadala sila ng malaki at malakas na hukbo na magpapasuko sa mga buhulano. Malakas at malaki ang mga kanyong ginamit ng mga Kastila laban sa mga buhulano. Walang patumanggang pagsalakay ang ginawa ng mga Kastila. Napilitang tumakas ang mga manghihimagsik sa bundok. Hindi tumugot ang mga Kastila hanggang hindi nalalansag ang hukbo ni Francisco Dagohoy. Wala silang laban sa mga armas at mga sandata ng mga dayuhan. Noong ika negatibo 31 ng Agosto 1829, napasuko ng mga Kastila ang hukbo ni Francisco Dagohoy. Maraming manghihimagsik ang namatay sa paglaban sa mga Kastila. Alam nilang nagapi sila ng mga Kastila, ngunit ibinigay nila ang kanilang buong lakas at buhay upang makalaya sa pagmamalabing. Please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you.